Gusto niyo po bang malaman kung sino yung mga lihim na nanonood ng ating story or my day? Tapos kunwari ayaw nilang manood. Tapos ayaw pa nilang mag-like. So panoorin niyo po itong aking video. Thank you po.
Punta po tayo sa ating profile. Pindutin po natin yung tatlong dot. Yan. Next po yung archive. Next po yung story archive at your story settings po. After po nyan, see all your story setting, story privacy at custom. So yan po, maglalabasan na po ang mga lihim na nanonood sa ating story or my day po.
Salamat po sa inyong panonood at sana po ay inyo na silang nakilala. Thank you, thank you po sa inyong panonood.